Ano ang gagawin ni Pag-ibig Fund member borrower if ganito ang problema? Ano ang solusyon sa problemang ito? Bakit kaya hindi pumapasok ang loan proceeds sa loyalty card or cash card kahit approved na ni Pag-ibig Fund? Please watch the full video. May magandang sagot po tayo. Alright? Ito na po. Unang-una, friends, approved na ni Pag-ibig Fund ang Pag-ibig MPL po ninyo. Ibig sabihin, tapos na po si Pag-ibig Fund sa processing at approval nito. Ang problema nito, friends, is sa bangko na po ninyo or sa bangko po natin. Ano ba ang bangko ng loyalty card ninyo or cash card? Kasi po, ganito yan. Approved na ni Pag-ibig Fund, pero ang crediting ng loan proceeds is on process pa po ni bangko or bank ninyo. So for example, if approved siya dated May 15, 2024, halimbawa, normally po, within the day po yan mapasok ni bank sa loyalty card ninyo or cash card ninyo. But sometimes, friends, the following day pa po papasok yan. Hindi natin alam anong problema sa system ni bank. So, ibig sabihin, May 16 pa po papasok ang loan proceeds sa loyalty card or cash card ninyo. So, ang gawin ninyo, friends, is the following day kayo mag-withdraw sa ATM. So, kung makareceive kayo ni Pag-ibig Fund ng text na approve na ni Pag-ibig ang MPL ninyo, the following day po, try nyo po i-withdraw na ang loan proceeds. Certainly, papasok na talaga yan sa account ninyo. If in case po wala pa rin, so ang solusyon nito is over-the-counter withdrawal. Pumasok po kayo sa bangko po, kung anong bangko yan, and itanong nyo po bakit hindi pa rin pumapasok sa account ninyo. Ipakita nyo po yung text ni Pag-ibig na approve na. But bakit po hindi pa rin napasok sa account ninyo?
I'm sure may sagot ang bangko niyan. Or i-allow kayo na mag-over the counter withdrawal. Remember po, approve na ni Pag-ibig Fund. Ibig sabihin, wala na pong transaction si Pag-ibig Fund kasi tapos na po yung transaction niya sa MPL ninyo. So sa bangko na po talaga yan. So normally po, ang problema is nasa bangko. Ang solusyon is sa bangko rin. Over-the-counter withdrawal or mag-inquire kayo sa bank. Alright? Hope na nasagot natin ang question ni sir or ni ma'am. Kasi top question ito about Pag-ibig MPL. Alright? Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.